Suportahan din po ninyo si Kalingap Tony. Siya po yung mga kasama ni Kuya Val.
Supportahan po natin po. Uh, Kalingap Tony po. Salamat.
At yun, mapagpalang araw sa atin mga kalingap, mga kapadyak, ano. Uh, uh, this is Kalingap Tunin. Welcome back to my channel. And uh, for today's reaction video ay uh, ito, no? Grabe to, nakakaawa ang uh, kalagayan nitong uh, mag-iina na ito dahil uh, nung sila nga ay uh, ma-scout, uh, makita, ano, at mapuntahan ni Kalingap Alvin at ni Kuya Robin ay uh, grabe ang uh, ano uh, ang kalagayan, ano, dahil meron pa palang ganito, ano, na imbis na sa kulungan ay sa kulungan sa bahay ka ng tao ay uh, dito ka sa kulungan, dating kulungan ng uh, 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 hayop, no, sa baboy na nakatira. Uh, ang mahirap pa rito eh may kasama ka pang ano, uh, may late na bata. So yun, uh, tara, samahan niyo ako para panoorin ang uh, video ng uh, sinasabi ko na mag-anak na to na nakatira sa kulungan ng baboy. Tara.
Pero pag pagkita mo yan, ay so si ikaw na lang bahala.
Pupuntahan natin. Ah, sige.
Baka ako, maiyak na ako doon. Tapos ay, hindi ako sama.
Oo.
Ta- baka masabi naman ng mga mga viewers o ano, maarte lang o ganun.
Mm. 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 Mm.
Kaya ikaw na lang bahala doon.
Ah, sige, pun
Basta lapit ko lang sa iyo. O, ikaw na ang bahala doon, ha?
ah, sige, punta natin. Ito mga kalingap, papunta tayo dun sa ano, sinasabi po ni Kuya Robin na mag-anak na nakatira sa kulungan ng baboy, mga kalingap.
Grabe yan talaga, Kuy. Mahirap.
Nakakaawa yung pagka mga bahay-bahay din dito.
Trapal-trapal din. Grabe din, ha?
Mm.
Wala namang iba na.
Ito po mga kalingap, at dito sa lugar na ito, ayan na po, yan na po yung bundok ko.
Malapit na.
Tao po.
Ano po?
Ito po mga,
Ayan po pala yung ano.
ito na yung ano.
Ano po? Hello po. Kumusta po?
Ate, magandang ako po ay si Kalingap Alvin at nana ako nito ni Kuya Robin. Kilala mo to si Kuya Robin?
Opo.
Ah,
Napunta ako dati dito, kuya.
so dito kayo nakatira?
Opo.
Bakit nagano si baby?
May ano po siya, may lagnat.
May lagnat?
Opo.
So may gamot na ba siya?
Unang hingi po ako sa center.
Hmm. Tapos may ano, nasaan si mister?
Ay wala po, nag-extra lang po.
So dito kayo nakatira at sabi ni Kuya Robin ay ano. Ayaw talaga mga kalingap, ito yung kainan, no?
Ito ng baboy.
So, taga saan ka ate? Ba- taga dito ka talaga. Paano, paano ka na, paano kayo napadpad sa ganitong lugar?
Taga dito po ako.
Dito kayo nanirahan sa kulungan ng baboy.
Ay sa ano po kasi sa Mercedes, ano, wala din po kami ay. Naghihirap din po talaga kami sa Mercedes, wala po kaming matirhan.
Mm-mm.
Kaya po napapunta po kami dito.
May kakilala kayo na dito kayo ay ano,
Opo.
pina ano tuloy.
Hindi man po.
Paano yan si baby? Yung mga kalingap yung bahay nila. Kulungan ng ano baboy. So ito yung ano. So kayo na yung nakatira dito sa ano kulungan ng baboy.
Opo. Ay kaso, di din po kami dito magtatagal at ano po, lalagyan na daw po ito ng baboy.
Buti. Mm.
Pwede, saan kayo nalipat?
Naga ano nga po kami, nalilito nga po kami kung saan na kami titira.
So itong ilang taon na kayo dito?
Isang taon na po kami dito.
Matagal-tagal na din ano? So ibig sabihin, papalayasin pa kayo dito. Tapos may lagnat si baby.
Mm-hmm.
O sige, paano yan?
Ayan.
Kukuha ka ng gamot ni baby.
Opo.
Ngayon na?
Po?
Ngayon ka na kukuha ng gamot?
Ngayon po.
So sakto pala na, na ano ka namin. Paano ka magsasakay ka? Sasakay ka.
Maglalakad lang po.
Sige, sasamahan ka namin sa center ha, para makakuha ng gamot. Anong pangalan ng baby mo?
Zebe po.
Elizabeth. Tapos yung isa, hmm.
Kendra.
Ay, si Kendra. Ilang taon na si Kendra?
Madalawang taon po.
Mukhang mabait. Alam ni mister na may lagnat si baby mo.
Opo.
Grabe, kawawa naman.
Mm-mm. Oo. Paano yan?
Tapos mainit naman dito.
Mainit to, nilagyan nila ng
Buti, ano, may tutulo man na dito yung ano, bubong niyo, hindi.
Natulo po ay dyan po sa hinihigaan na
O hindi paano kayo, ano, nasan kayo na, ano, susurong-surong kasi ap, bali apat na kayo, hindi paano na?
nababa po kami.
Ah, nababa lang.
nalipat lang pwesto. Mm-mm. Pero meron kayong gripo dito. No?
Opo.
Ang problema nyo, wala na kayong matitirahan kasi lalagyan natin ng baboy.
Opo.
Tapatin.
May gripo naman, kaso lang hindi sa...
Kawawa. Sa mga oras na ito ay ramdam ko ang bigat ng nararamdaman ni ate sa kanilang kalagayan.
Ayun.
Buti ate, kinaya mong tumira dito.
Opo. Dahil po sa walang matirhan.
Mm. Siguro alam mo naman ang panahon ngayon, maraming mapanghusga. Ano na lang ang inaano mo?
Wala po, nandito lang kami. Di, di na lang po namin pinapansin.
Na keso ganito, nasa ano kayo?
Di na lang po namin pinapansin. Basta ang inaano ko na lang po, na, nadasal na lang po kami.
Anong pinagdarasal nyo?
Sabi ko, sana po makaano kami, maka, makaahon kami sa ganitong hirap. Ikaw na po, Lord, yung bahala sa ano, sa mga taong mapanghusga. Ganun po yung ano na.
Mm, kasi sasabihin nila ay na ano lang, nasa kulungan ng baboy. Eh, ayun mga kalingap, talaga nakakaawa itong kalagayan ni ate. Ano nga ang pangalan mo?
Hazel po.
Hazel.
Ilang taon ka natin?
twenty-one po.
twenty-one na. So medyo kumbaga nasanay ka na rin na
Dito na lang po sa bahay.
hindi na lang kayo nalabas.
Hindi. Dito na lang po kami lagi nakakulong.
Mm. Ay marunong mag-bless yung bata mga kalingap.
Hawak, hawak.
God bless.
Galing ah.
Marami mga kalingap.
Pero na-cute man yung bata, no?
Kayo ni Mister ilang ano na kayo nagsasama?
Maapat na taon na po.
Apat na taon. Saan kayo dati nakatira?
Ay, doon po sa mama niya po.
Eh bakit na bakit mas pinili nyo dito?
Ay, ano po kasi doon. Ano na, maliit lang din po ang bahay doon. Parang ganito lang din po.
Ano?
Ay, may apat po
Hmm.
Bibili tayo.
siyang ano, kapatid pa po na maliit.
Mm, buti na lang may nag kahit papaano may nagpatira sa inyo.
Opo.
Ginawa na lang ninyo ng ano
Ginawa na lang po namin ng paraan.
para maayos to.
Jadi paano kung ate, kung halimbawa na si mister mo na malayong tra ano, trabaho, no?
Kawawa man ito. Kawawa ito mga kalingap. Nagkaya na kayo, ate? Ito po, may nilutuan sila. Oh.
Anong oras daw darating si Mister?
Mamayang hapon pa po.
Hapon pa. So kayong dalawa lang dito.
Opo.
Wala kayong ibang libangan, mga ganyan.
Wala po.
Wala din kayong mga gamitan.
Wala din.
Nakaproblema mo talaga ngayon, ate.
Tirahan po namin.
Tirahan. Kasi papalayasin na din kayo kahit na nagtiyaga ba kayo.
Opo.
So sino nag-provide nito ng bubong ano?
Ay, an, dati na po ito, ang inano lang po namin, ginawa namin paraan lang po ano.
Ah, ito nilagay niyo. Kumbaga pinatira kayo.
Opo.
Ba't kayo sa bagay, mas sa, ba, sa bagay, ika nga may mga taong mas gustong nakabukod sila.
Yun, grabe, no? Ah, nakita naman natin na uh, oo, no, legit na nakatira nga si la ate uh, kasama nung kanyang dalawang anak. Actually, isa uh, dalawang taong uh, gulang at uh, yung isa ay uh, baby pa, no? Nakakaawa naman talaga dahil uh, uh, kulungan yun ng baboy siguro dati, tapos nilinis nila kasi sabi nga nung babae ay uh, uh, dati doon sila nakatira sa sa biyenan niya, no? Doon sa mga magulang nung lalaki. At uh, uh, bumukod sila at yun, mas pinili nila na na tumira sa ganon, uh, na hindi nila alintana yung uh, pwedeng uh, kaharapin ng uh, na sakit ng mga bata, no? Kasi kung mga adult na, uh, pwedeng pwedeng labanan yun, no? May may panlaban na tayo ron sa mga maruruming ano kapaligiran. Kumbaga lalaban yung uh, immune system natin doon. Uh, malakas, hindi kagaya ng mga bata, lalo yung uh, yung baby pa, eh hindi pa ganun kalakas ang immune system nun, kaya once natamaan yun ng sakit, eh talagang nakakaawa, no? At uh, yun, uh, kita niyo naman yung sitwasyon nila, no? Uh, sobrang ano, uh, parang nakakaiyak. Nakakaiyak na lang dahil dahil wala silang choice, ano. Uh, kaysa nga naman magsiksikan sila, makipagsiksikan sila ron sa bahay ng biyenan niya na napakasikip daw, kaya iba rin naman talaga ang uh, nakabukod ka, no, na ng bahay at uh, kahit ano pa yan, kahit maliit lang, kahit uh, papaanong bahay, ang mahalaga ron ay uh, kayo lang yun nandoon at uh, walang ibang nakikialam sa diskarte nyo. Kasi minsan talaga, no, uh, nakakawala naman talaga ng diskarte yung yung magkakasama kayo, yung imbis na tutulungan ka, eh parang lalo ka pang lumulubog, ano? At uh, merong ganun eh, mabigat, mabigat kasama sa bahay. At uh, syempre bilang uh, uh, bumubuo ng isang pamilya, ay uh, mas maganda, no, na nakabukod ka.
No, ka, kaysa o mangupahan ka o magtayo ka ng maliit na na barong-barong, basta nakabukod. Iba kasi yung iba talaga ang uh, sama-sama, no? Uh, hindi maiwasan dyan. Sa umpisa, uh, oo, walang problema, masaya. Uh, walang kinakaharap na kahit anong pagtatalo. Pero hindi malabo eh na darating at darating ang uh, panahon na syempre pag wala ka ng ma-provide o wala ka ng uh, uh, hindi ka masyado nakakapag uh, ambag sa sa bahay na tinutuluyan mo, syempre magagalit sa iyo yun. Pag, pag nagalit sa iyo yun, andyan na yung pag uh, wala ka na nga, tapos nilulubog ka pa, eh mas nakakaturete sa, sa, sa tenga, no? Kaya yun, siguro kaya mas pinili rin nila dun sa bahay ng ano, sa kwadra, koral, no? Ano ba yung tawag doon? Kwadra o koral ng baboy, ano? Ah, may may linoleum naman at siguro dating kulungan yun ng baboy, tapos uh, nilinis. Tapos makita naman natin yung paligid nila na may bubong nga pero wala naman dingding, na pinagtagpi-tagpi lang yung ano, yung uh, mga nakukuha nila. At uh, mukhang masaya naman sila, pero syempre sa kagaya natin ay uh, hindi ano yun, uh, kumbaga hindi yun uh, normal, ano, hindi yun maayos at uh, hindi yun katanggap-tanggap sa sa ano yung yung patas na pagtingin. Kasi maisip mo eh, uh, kami bahay namin bato, bahay namin maayos, naka-tiles, hindi kami nababasa pag umuulan, hindi kami binabaha pag uh, tumataas ang tubig. But sila, no, sa kulungan lang sila ng baboy na nakatira. May ganun pa pala, no. Ah, uh, yun. Anyway, uh, yun, salamat nga, no. Salamat kay uh, Kalingap Alvin at uh, yan na naman, ano. Uh, natu uh, isa na naman na kababayan nila ang natulungan niya. At uh, ito ay part one pa lang at uh, ako sigurado ako na ito ay uh, hindi titigilan to ni Kalingap Alvin hanggat hindi ito nagiging maayos, ano. Uh, yun, sana mas marami pang sponsors ang tumulong makapanood dito sa kwento nila ate. At uh, yun, nakita nga natin, di ba, naiyak siya sa inabot ni Kalingap Alvin dahil dahil uh, first time niyang nakahawak ng ganun, kasi pinakita pa nga sa video na na ano na noodles lang yung ulam nila, tapos uh, nasa labas lang ng kwadra yung lutuan nila, uling o kahoy, ganun. Nakakaawa. Kaya yon sa sa may mga mabubuting puso na sigurado ko meron, marami na sponsors uh, natutulong dito sa pamilyang ito. At syempre, dadaan kay Kalingap Alvin at uh, yun, naway uh, maging maayos ang uh, pamumuhay nung ano, nung, lalo ng mga bata, no.
Uh, syempre, hindi naman natin pwedeng sabihin na okay, yung kahit yung bata na lang ano, pero magkakasama sila eh, na nakakaawa. Kaya yon, uh, nananawagan po kami sa lahat ng mga butihing sponsors, O F Ws, mga subscribers na kahit magkano ang kaya itulong ay uh, tara, tulungan natin sila ate para maging maayos yung at maging disente yung kanilang uh, pamumuhay kahit sa nandun sila sa lugar na yon. Huwag naman doon sa may uh, kwadra, no, o kulungan ng baboy, ano. At yun, maraming salamat Kalingap Alvin at uh, meron ka na ng mga isang pamilya na matutulungan. At uh, yun, huwag natin kalimutang uh, isubscribe at uh, panoorin lahat ng video ni Kalingap Alvin para mas marami pa siya matulungan. Ayan po ang kanyang uh, YouTube channel. At syempre, uh, uh, huwag po natin kalimutan ang uh, pasimuno, ano, o yung founder ng Kalingap na si uh, Kuya Val Santos Matubang at ang kanyang may bahay na si Ate Edna Vlogs. At syempre yung aming uh, poging-poging boss na si uh, Kalingap Rab, no? At uh, syempre, maglalambing na rin ako kung napadaan na rin lang kayo at umabot kayo sa part ng video na to, ay huwag niyo kalimutang uh, mag-subscribe. Uh, syempre, mag-like na rin kayo. Kahit isa lang, mag-like na rin kayo. At uh, yun, share nyo na rin po para mas marami pa pong abutin itong aking uh, ginagawang reaction video. At uh, marami nga po palang salamat sa mga ginagawa ko ng reaction video kagaya ng Doctor Love, ni Kalingap Nick, at Kalingap Alvin, at uh, yung bago kong ginagawa na reaction video kay Kalingap Tata. So, maraming salamat sa inyo at mabuhay kayong lahat. Pa-support po uh, buong Team Kalingap, uh, Kalingap Reactors, lahat ng charity vloggers sa buong Pilipinas, sa buong bansa. Support po natin sila at happy lang, laging good vibes lang. At uh, huwag natin kalimutan magpasalamat sa Diyos. Maraming salamat po. Bye-bye.